Asa na ba kaya ng baboy?
Juban Talavera pa shout out. Kay Paul Paraon. John Riz Racing. Sana makatingin kami Paris mo. Makabisaya kami sa pwesto mo. Kabisita. Ay, sige po. Corey Lozano, idol, wag po kayong gagaya kay Diwatang lubog ang panga. Hoy, alam Diyos ko, bad yan.
Kaya sa mukha.
Rose, Rose Ranjo, thank you po much. Hiwaga. Thank you din po. Michelle Paras, malaking tulong yung mga binigay mo sa mga tao.
Nagkakrak na yung bahay.
God bless you. Ay, salamat po, Michelle. Alejandro Velarde. Hi, Hiwaga, idol. God bless.
Sabi ko dito ka matulog, ayaw mo kasi matulog din.
Pwede bang paturo kung paano pasukin ang negosyong Paris? Ay, sige po.
Ang tulog niya.
Nelly Kahayon, shout out po C four at Bara Tabares Family.
Oo. Ha?
Pero sabi ng kwarta.
Jessa Asuro, Hello Hiwaga, aking Beth De Leon, good day sa Hiwaga.
Hindi. Dito ka matulog, matulog.
Pwede ba mag-apply tagahugas ng plato? Puno pa kasi kami, ma'am. Abang-abang na lang po kayo.
Mama.
Ken Figueroa, shout out Hiwaga.
Sabi.
Buena purpose. Hi, Idol Hiwaga, shout out po.
Oo.
Bekang Indino, shout out po.
Kung trabaho mamaya, mapapagawa
Barangay Pansol. Birthday ni Leonardo Victorino Martinez Salamte.
Mamaya.
Shout out po, Fads M P.
Oo.
Patarong pala dito.
Ha? Ano na?
Robert Emmanuel, shout out.
Tarong daw sa balay na yung kanyang
Friend and good afternoon sa lahat ng viewers.
Tapos?
Ah, thank you.
Nagpalay lang ko yung kung anong puno namin. Mama kami,
Alejandro Velarde, P M ako sa iyo mamaya, Idol Hiwaga. Sure.
Hmm.
man daw sila.
Hmm.
Hi po.
Niya.
Haggard si Hiwaga.
Lahi na dito kay tinuig, ko ano na yung yung
Hmm? Haggard, oh. Hmm? Laki ng eye bag ko.
mo na ako tinuig, tinuig ko.
Oh my God.
Sa dos mil ang tuig.
Hmm. Dapat nakaganyan.
Yung ito ng maris pa ako. Oh, yes. Sa akong nakasoda.
Pa-shout out po San Mateo Rizal. Sian Shalom. Fads M P, pwede mag-apply taga-kain lang.
Ano lang is, ay, ano na dahil ako pwede ko bang nasod.
Jesse Asoro, sana soon sa Balintawak magkaroon kayo ng pwesto.
Maro ginagito.
Shout out po Julius Damandaman.
Papa kay na. Yuda, yuda. Sugo na kita kay
P M ako sa iyo mamaya, Idol Hiwaga. Sige, sure. Bernadette Maalat, Idol. Pa-shout out kay Erica Imbang.
Hmm.
Mama.
Shout out kay Erica Imbang.
Hmm.
Sister, kamusta ka na? Haggard si Hiwaga talaga.
Pero nakasod ko na akong trabaho.
Oh. Hmm?
Hmm.
Hmm.
Shout out po sa apo ko na si Yana Toots from Bulacan.
Sabihin ko, mainitin ang ulo niya. Ayaw ko kailangan ng uminit ang ulo.
Thanks po. God bless po.
Ako lang.
Kaya ay naghayop ma.
Hmm.
Joe Talvera, Paul Paraon, musta?
Kamay ka, sa five hundred man ang pangayo sa kuan.
Pa-shout out Kembo T V ng Arizona, U S A ni Jonathan S.
five hundred kay so niya dili ko mga toxic.
Tugade. Kamusta mga taga Olongapo City?
Mga kaya na sa sa toxic ba sa transport.
Dorothy Halokon Payomo.
Hindi kay na sila kay
Shout out po. Sharian Panga Sangalang.
naman.
Hello po, Madam Hiwaga.
So, ako kay mo ko sa manager pa mo ko na tao.
Sachi Alviar. Shout out.
Hindi ko ko kami mo kay ko kay magpatayo.
Mas bagay pala sa iyo walang wig. Eh?
Ito ay anak ko may. Ayaw ko na yung mga
Hmm.
Anong lugar yan doon?
Maita Manyozo, gandang tanghali po.
Lamintak sor, bugo.
Paraiso, Polenzo, Christine Glyzel.
Lamintak.
Lamintak sor.
Pa-shout out po, Mami Hiwaga.
So?
Sor.
Neg Kerjela Tonyo, pa-shout out, Lods, hehe.
Lamintak so? Parang Camarines so?
What?
Lamintak so.
Bagay siya walang wig. Hmm.
Si Kenjon.
Ha? Ha?
Kenjon ba mama niya taga Cebu man na.
Oh.
Mayet Carlit, hello, Idol Hiwaga.
Basta sa ano Malapascua na doon sa di ba?
Hello to John Riz Racing.
Oh.
Pa-shout out daw asawa ko nanonood din sa iyo, Jun Jun Racing.
Oh.
So, kaya dagat
Hi, Sir Jun Jun Racing, shout out.
Malintak. Malintak yan?
Lamintak.
So.
Alan Kidong Kindong Delica, shout out po, Madam from Batasan Hills.
Lamintak sor bugo. Bugo man ang sa Ano man ang lugar ah?
Shout out po Hiwaga, Maria Bel Flores Puentes.
Ito lang yun.
Makikikulab ako ng vlog sa iyo pagbalik ko dyan sa Pinas, ha? Sige po, Jonathan Tugade, sure.
Oo, ha?
Gusto niya ulit pumunta dyan.
Oh.
Plano. So, awa na sa kayo eh.
Hmm.
Ah, okay. Sige po, Joel Oribiana. Hello po, Idol.
Busy.
Hello po sa inyong lahat.
Ko na ba yung tinawag niya kay Sayo na si Ate Robilin kay pobre ko kay tao ka na.
Lahat ng viewers ni Hiwaga.
Nahurot mo itong iba, gabi pa.
Okay, ay, bisag katuro ko ng bugas sa grocery. Nana mo ko sa school supply. Ko na.
Paraiso, Fulgencio Christine Glazel.
Ako sa itong gitabihan. Tao na naman ko Mayra. Mayra wala.
Pa-shout out po, Mami Hiwaga.
Ako sila. Ako tabi na sa ilahan.
Jo John Riz Racing.
Sino Mayra wala?
Mayra wala siya. Kaya
Shout out daw asawa ko nanonood din, Jun Jun Racing.
makalimaw.
To Pastor Sir, pa-shout out po sa anak ko na si Peng na nasa Caloocan.
Hindi may usa ka bitbit. Si Linda may usa.
Salamat po, Idol Hiwaga.
Hindi, kinumpleto talaga yan eh. Si Mayra patanga-tanga yan eh. Sabi ko nga sa kanya, last stress eh. Wala na, lalagay na yun sa magandang kamay.
Hindi makapila.
Larry Batalier po, Tentado, good P M Idol. Same to you po.
Bobo kasi siya. Ang ang ano ko sa G sa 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 G C alas tres lahat.
Joel Oribiana, hello po idol. Gusto niya ulit pumunta dyan. Ay, go, Ma'am Sian, Sir Sian.
O sa anong oras ba siya pumunta?
John Riz Racing, pa-shout out daw sa isa.
Buti nga nabigyan ko siya ng bigas eh.
Bigyan ko yun pang kilo.
May bigas pa yun. Limang kilo yung pinagbibigay ko sa kanila.
Yung ko lang sila, may dalawang tangos na tasa. Sa
Ay, nag-chat na ako doon.
Shine, shine, shining alright. Ayan guys, kumain na ba kayo mga guys?
Sabi na kung wala ka.
Kain na tayo guys.
Mamaya pa yun.
Ko ipalondri mo na yung partner. Ako na maglaba. Partner.
Ah.
Ako na maglaba. <laughs> Marami ba yan?
Ay, wala na silang may ganak ko, no?
Ha?
Maliit ko gamay.
Ano?
Larry Battle Batalier. Pot.
Kuha, malaban ako ay di man na ang hato kay umay mga ano na.